Sa pagkakataon pong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakausap ang mismong gobernador ng Sorsogon kaugnay sa epekto ng bagyo sa kanilang lalawigan, Governor Edwin Boboy Hamor. Governor Buboy, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa D W I Z L U Channel twenty-three. Gov.
Magandang umaga, uh, June. At sa, sa libo-libo mong taga-pakinig, magandang umaga po sa inyong lahat.
Alright, unang-una sa lahat, maraming maraming salamat, uh, Gov Buboy, sa pagkakataon. Uh, at uh, long time no see, long time no hear. Huli tayo nagkausap at nagkita, Yorme ka pa lang, ha?
Opo, opo. Opo. Oh, I remember nung ako'y mayor, nung pumutok ang uh, Bulkang Bulusan.
Gover ka do. <laughs> Opo. Bulusan.
Opo, that is two thousand seven, two thousand six.
Opo, opo. Ah, kabisado nyo pa, ha? Seven years, seventeen years ago.
Opo, opo. Oh, gwapito ka pa nun.
<laughs>
<laughs> Kasama mo si Noel Alamar, si Carlo Mateo.
Opo, tsaka si Carlo Mateo.
Opo.
Anyway, Governor.
Pati yung yumaong Edwin Zabidal.
Opo, opo. Anyway, uh, dun tayo sa present, uh, Gov, kasi medyo ikangay iba ang uh, dapat na paghahanda dito sa bagyong ito dahil posibleng maging super typhoon. So sa area niyo po ngayon sa lalawigan ng Sorsogon, kamusta na po at mukhang nasa ilalim kayo ng signal number one, Gov?
Ah, uh, uh, ito po na nangyayari sa dito sa amin, pangkaraniwan na lang to, no?
Mm-hmm. Opo.
At uh, ang paghahanda naman talaga talagang uh, ang P D R R tsaka yung M D R R talagang uh, connected kami sa lahat kasi meron tayong war room, no?
Mm-hmm.
Na tinawag na lahat na linkages nakakonekta sa amin.
Opo. Mm-hmm.
Kaya kung if ever mayroong baha, alam na namin, ano? Kasi sabi ko nga, because of the new technology, alam natin lahat ang galaw.
Mm-hmm.
So, ang, ang preparasyon, pangkaraniwan na lang to, as mandato ng batas.
Mm-hmm.
Na supposed to be yung five percent mo nakalaan doon sa preparasyon sa dapat gawin ng isang L G U bawat, bawat barangay.
Mm-hmm.
So, sa ngayon, sabi ko nga, kahapon ng almost three o'clock in the afternoon, tuloy-tuloy ambon. Pero pagdating ng gabi, medyo lumakas, ambon uli.
Mm-hmm.
Yung walang puknat na ulan.
Mm-hmm.
Teka, walang puknat na ulan, hanggang ngayon, magdamag. Actually, we have an activities yung kasanggayahan. So, lahat na activities ngayong araw, uh, na-cancel.
Mm-hmm.
Eh, i-infuse na lang natin doon sa ibang araw.
Mm.
Kasi this is a fourteen, fourteen days affair na festival.
Opo. Aha.
So, hindi naman kami pwede lumagpas na ron sa fourteen days. Eh, i-infuse na lang namin yung ibang activities.
Mm-hmm. Opo.
Actually, meron, we have five hundred, almost five hundred participants for the Drum and Lyre.
Aha.
So, ngayon, aakuin nila ng uh, accommodation, pati pagkain ng Kapitolyo.
Mm-hmm. Opo. Pero, opo.
Meron tayong mga buffer, meron tayong paghahanda, any eventuality na nangyari, handa ang Kapitolyo.
Opo. So, Gov uh, Buboy, in short, lumakas man o hindi, magkaroon man ng baha, magtuloy-tuloy man ng pag-ulan dyan, uh, okay naman, handa kayo. Dahil sabi mo nga kanina, kumbaga parang ordinaryo na lang eh.
Uh, handang-handa po. Tsaka kung makita mo, ang, ang configuration nitong June ng Sorsogon, marami kaming ilog.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, yung ilog, lahat uh, na pwede magbara, eh naayos na, silted to.
Mm-hmm.
Ah, hindi to, sabi nga, na-silted. Ito, na-desilt na, no?
Mm-hmm.
Naayos natin. Kasi yun ang preparasyon. Uh, kasi ang Sorsogon, eh, marami kaming ilog.
Mm-hmm.
Kaya hindi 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 nagde-develop ng baha. Eh, meron naman, kukunti lang, no, na madali mag-subside.
Aha. Apo.
Kasi, remember, Sorsogon, meron kaming Pacific Ocean, meron kaming China Sea.
Mm-hmm.
So, napaikutan to ng dagat, kaya pupunta lahat sa dagat.
Mm-hmm. And speaking of dagat, mukhang uh, kinansila po ng uh, Philippine Coast Guard yung biyahe sa mga pantalan.
Uh, actually, June, ando na yung dalawa nating mobile kitchen, kagabi pa, nagbigay tayo ng lugaw sa mga pasahero.
Kamusta naman po? Apo.
Almost seven hundred fifty-three stranded passenger going to Mindanao and Bisaya, na-cater na ng probinsya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasama yan sa programang Katrangkiluhan, no?
Apo.
Uh, alam mo naman, June, ano? Uh, una nating ginawang hakbang dyan, ang um, stop shop.
Mm-hmm.
No, yung stop shop, uh, one stop shop, uh, doon na lahat ang transaksyon.
Mm-hmm.
Nawala natin, na-eradicate natin ng fixer.
Mm-hmm.
At ito ang first in, first out.
Mm-hmm.
Ito ang ginawa natin sistema, kaya hindi nagdi-congest na ngayon ang traffic.
Apo. Apo.
Kasi before, unlike before, ang nag, nagkakaroon ng ano to, yung uh, akala mo may traffic, no?
Mm-hmm. Aha.
Be, be, kasi ang gumagawa niya yung mga fixer.
Mm-hmm. Alright.
Extraordinary traffic na sila ang nagagawa para magka-transaction.
Mm-hmm. Apo.
Inalis natin yun, pinakulong natin yung mga fixer doon, kinasuhan natin.
Alright.
Kaya ngayon, maganda na ang daloy.
Mm-hmm. Okay, yung pong...
Siguro, siguro yung mga taga-Mindanao, mga taga-Bisaya, uh, ito ang nasaksiyan nila ang pagbabago, malaking pagbabago.
Apo. Gob, pasensya na ah. Apo. Apo. Huling katanungan, Gob. Ang Mount Bulusan, wala bang pang ano, uh, ika nga eh, pagbabanta?
Ah, uh, <laughs> salamat naman at hindi nakikigaya sa Kanlaon at sa Taal.
<laughs>
<laughs> Alam mo, yun, ano, parang uso-uso to eh.
Uh, oo nga eh.
Pag tumira yung isa, titi, <laughs> gaganti yung isa.
Oo.
So, maganda eh.
Correct, correct. Apo.
Maganda at uh, mula ako naging gobernador, wala naman nagaganap na activity yung Mount Bulusan.
Apo. Ah. Wag, wag mo naman bulungan, Gob Buboy, na magpakitang gilas at baka mapasugod na naman kami nila Carlo dyan.
Ano, baka magkita tayo ulit.
<laughs>
<laughs> Eh, Jun, uh, karangalan ko at makausap pa po muli sa Himpapawid.
Apo. Apo.
Okay, paabot mo sa tropa, kina Alex Santos, no?
Ah, ah. Apo. Nasa inyo mga pagkakataon, Gob.
<laughs> Eh, mga...
Baka may huling mensahe kayo sa inyong uh, mga nasasakupan para ikangay maging mapayapa naman sila. Go ahead, Gob.
Ah, sa mga kababayan ko dito sa Sorsogon at yung mga kababayan ko na nandyan sa Metro Manila, sa iba-ibang probinsya, huwag po kayo mag-alala, safe and sound ang Sorsogon. Maraming salamat at mabuhay ka, June.
Alright. With that, maraming maraming salamat. Nananatili pong bukas ang himpilan at programang ito, Governor Buboy, sa update sa lalawigan ninyo. Good morning. Ingat po. God bless.
Alright. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si uh, Governor Jose Edwin Boboy Hamor. Ang tagal ko nakakilala nito, ngayon ko lang nalaman may Jose pala sa pangalan nito. Dapat pala Jose na lang ang tawag sa iyo, Gov. Anyway, kaya ganyan po kami mag-usap. Eh sa kanya niya na rin po naman narinig na mayor pa lamang po siya, two thousand seven pa pala yun. For seventeen years ago. Yung uh, una't huling coverage ko sa Sorsogon, eh, tawag nga ron eh, tutoy pala ang aka eh, napunta lang ang Sorsogon. <laughs>